Ay, ang dami oh. Dami. Oh.
Mga similya, oh.
Sige.
Aray, aray, aray.
Oh. Bali, pawawalan po natin para yung mga ibang mangingisda is makahuli rin po.
Yun.
At oh.
Dami ano?
<laughs> Libo-libo rin.
Isang ano lang yan, isang saklit lang yan, oh.
Oo.
Hanggang kumapit yung lasa sa mga ipon. Wala siling malaki. Mamaya, lulubog na to mga kabida.
Sana marami kayong mahuli. May pambenta pa.
Dagdagan ko yung mga nahuli ni Parang Dennis.
May pangulam pa.
Yan, congrats po natin si Parang Dennis na happy 2,000 subscriber mga kabida. At natutuwa po kami at sinusuportan niyo po niya.
Ayan, may mga nahuhuli sila.
Sinusuportan niyo po niya.
Ano pre, marami ka nahuli pre? Ito pa lang, oh, meron na nakatago.
Sinusuportan niyo po at dahil po sa Papa Ryan, sa amin.
Meron na doon. Ah, marami kayong kasama? Ah, magkakasama sila.
Yan, salamat po sa suporta niyo.
Sulit naman mga kabukid.
Yan o.
Ano pre, Dennis? Ah, meron ka na naman?
Ang laki na nahuli niya. Ang dami niya nahuli.
O, ano mo naman ibibigay yan?
Sa atin niya, pangulam. Uy, pangulam, pangulam.
Sa pangulam na.
Pangulo daw ni Kabida, wala pa. Si Kabida wala pa.
Wala pa. Sa atin eh, sa amin ni Kabukid. Wala kaming pangulam eh.
Pangulam.
<laughs>
Kaya ka, bibigay pala kay paring ano, kay paring Jollibee.
Oo. Ang dami nito.
Meron pa yan, oy. Yan o, si paring Dennis, magaling ito.
Upo natin. Kasi,
Sa ilalim lang yan, medyo malalim pa kasi yung tubig eh.
yan. Yan o. Oh.
Nga pa tayo
Ito yung nakahuli ng bata oh. Ang dami rin oh.
Matugin mo po rin. Nakarga po. Kaya binigay ko na.
Yan po. Ang dami dito.
Ito lang tayo mamaya.
Sila Bukid.
Meron palang naninigaw na ano, kahit may discount ang mga tilapia.
Kapal na po nito.
Kumakain ng maliliit na tilapia.
Dito na tayo mag-focus muna. Kasi madalang lang po to. Pag wala ng patuyo nito, wala kang na mahuli.
Ayan, maraming salamat sa may-ari. Ano na pa? Huwag na natin sabihin yung pangalan ng may-ari, pero maraming salamat. O, pinayagan po sila. Lahat ng mahuli nila sa kanila yan.
Dami po. Oh. Kapal.
Silang nahuli dito. Tilapia. Pakulit ko araw pare. Yan, kanina pa to, magtiyaga siya. Nanguhuli po ng ano, ng hipon. Pang-okoy.
Ito, ang tuwa si Kabukid. Napunta natin sila sa fish pan. Yung mga ganyan patuyo.
Okay, may nahuli ka na? Wala pa? Buhat kanina?
Kapagod ata si Parang Dennis. <laughs> Nagpukot po kasi siya, kaya medyo pagod. Kasi malalim po yung putik. Magtutulak ka. Yan o, mga kabito. Pupo tayo ng ipon. Wala na rin mahuli si Parang Dennis, kaya magpa-camera muna tayo sa kanya.
Oo. Oh. Dala mo yung timba.
Oh, nakahuli pa ng tilapia oh.
Sa timba. Sa timba namin.
Yan, dala mo dito, pangulam namin.
<laughs> Wala pa kami pangulam. Nandito lang pala sa gilid. Yun.
Yan. Upo natin yung putik. Kasi pag di ka umupo, sasakit naman likod. Yan o, dami. Sarap nito, okoy.
Ukoy, karamba. Yan ang masarap. Saan? Yan. Yan o.
Kumasa ka na, kaya ang tawag nito, umahon na.
Umahon. Yan po.
Umahon na po.
Yan.
Sariling ahon na yan. Yan o.
Nahilo na yan.
Hindi ko makakuha eh. Pakita ko sana yung ganyan ko. Oh, oh, tumatalon-talon. Pakita ko pre. Lapitan mo. Yeah, lapitan mo to. Yun! Huwag yung mukha ni Kabida. <laughs>
Ang galing julo ko, julo.
Tuwan-tuwa si Kabukid na pare.
Oo, tuwang-tuwa.
Siguro first time niya lang yung makita ng ganito.
Buti na ano sa sumama siya sa mga ano.
Oh, sinat nga ako eh.
Ah, chinya na.
Hindi, nakasama ko doon siya. Sabi ko, sabi niya, kung may magpapatuyo, sama daw siya.
Oo. Ah.
Gusto niya may experience yung ganito. Yung patuyuan sa putik.
Ayun.
<laughs> Ay!
Ano yan, tanse?
Hindi.
Pag daw sinuwerte, meron pa silang pambenta. Pagka
Oo, dami po.
Dami ah.
Ano po, tingnan nyo. Mga pare ko, yan oh. Mga kabida. May lahat yan. May anong similya lang yung tilapia. Nakaload na si Kabida. Oh, lapad oh. <laughs>
Uy! Uy! Binulyo mo!
Binuli mo. <laughs>
<laughs> Nakarakal na yan.
Wala pa ka, are yun.
Ba, pwede na lisong 8 kilo ba?
Pwede na na.
Oo, pwede na kayo kin. Tignan niyo naman po yung gawain namin ni Kabida. Oh, nakaload na si Kabida. <laughs> Pero sulit naman dahil marami na huli. Kaya si Kabukid.
Maluhod na.
<laughs>
Nakalod na. Wala kang pispan malati ka rin, kabugad.
Hindi po.
Parang tilapia, oh. Malati. Are.
Lando.
<laughs> Ayan, ang si Kabukid, oh.
Muna tayo.
Oo.
Laking bukid din niya, kaya alam niya din yung mga ganyan.
Oo. Oo ah.
Sana yan.
Sanay.
Sarap yan eh.
Okay.
Maliliit na tilapia, ang dami.
Are, are. Are! <laughs> Nabaw na eh.
Ano yan? Salamat po sa may-ari ng fish pan. Pinayagan po kami, eto. Naghalo na po yung hipon, tsaka ano, tilapia.
Ayan, may medyo ano pa, maputik pa.
Putik pa, mamaya lilinisin namin. Si paring Jollibee, niluluhuran niya yung ano.
Yes, si Kabukid. <laughs> Ipon.
<laughs> Yung hipon yun, oh.
<laughs>
Mamaya-maya, mapupuno na yan namin to. Magagaling sila manghuli dito po pala sa gawin nila. Actually, kababayan ko po, taga Candaba.
Yan eh.
Okay.
Talagang may ano palang hipon ng ganyan na pagkaano, no?
Ah, pag may pato yung ganito.
Pagka may patuyo yung fish pan,
Minsan malalaki pa eh.
malalaki pa dyan.
Oh, malalaki. Pwedeng pasigang.
Pansigang.
Dadadaliri.
Ay, gaganito. Gaganito yung laki.
Pang sinigang.
Sinigang.
Pansinigang, ano. So ngayon, wala tayo. Pang ano lang, pang
Ukoy lang.
Okay.
ukoy lang.
Pwede rin yan, jumping salad. Luglugan mo lang, lagyan mo na tawag nito, suka, kalamansi,
Suka.
Kalamansi.
luya.
Oo.
Ayos na yun, saka sili.
Saka sili, nako.
<laughs>
Tandem mo. JOLLYBE TV at Kabukid.
<laughs> Nagtandem po kami.
Yun.
Kabida.
Ayan, maraming maraming salamat kay Kabida, kay Jollibee, mga kabukid.
<laughs>
Siya yung tumawag sa atin actually para makapunta tayo dito. Ayan. Ay, taga dito po siya sa may part ng Candaba. Ako sa may Candaba din, sa kabila.
Sala po kasi.
Sa may Salapungan po ako. Ito sa may Mandasig.
Banda.
So marami pala dito ang ano, dito sa gawin niya, marami palang pispan na pinapatuyong ganito. Tapos pwede pala yung ano, pagkatapos nilang manghuli yung may-ari, pinapayagan yung ano, yung
Yung maninima natin na kasama ang kaibigan natin, mga isda
Mangingisda.
lahat ng huli nila pre sa kanila, no?
dito. Yan, yan, dami.
Sige, pre.
Laglagan tayo tamo.
Alaglagan mo yan. Ay, dami. Dami tilapia. Gagawin po namin dito. Pakakawalan po namin. Tatanggalin lang namin yung... Ay, pre. Yan, yan. Ay, sandali. Ay, wala tayong lagayan. Tray pala.
Yan na lang, yan na lang.
Wala namin. Sayang kasi, kahit ilang piraso lang dyan, kapag nakapagpakawala ka, marami yung kanyang tag nito, bini.
Oo. Oo. Tama natin si Paring Dennis, mga kapatid.
Ayan. Ah, sige. Hindi lalabas dyan. Ah, hindi. Sakto lang na. Ayan o.
Ito, ito, ito.
Kadami pala, oh. Kung meron ka palang ano, maliit na sapa lang, kuha
Ay, sayang dito.
Oo, pwede
Oh, fish pan.
nito, oh, pwede, oh.
yan.
Sapa lang, ayos lang yan.
Oh.
Ito, maraming lalagay.
Yung iba naman, yung mga nagpipish pan, yung hindi sila pinapatuyo, kinukuha nila yan. Para meron silang tawag nito libre.
Libre similya.
Similya.
Similya ng tilapia.
Ayun. So, hindi na sila bibili, ano?
Oo, dinabibili.
Hindi na bibili.
Wala na dun, pre. Wala na dun sa kabila.
Meron pa.
Kukuha pa.
Ayan oh, ito po.
Dami, oh.
Pakakawalan po namin yan sa ilog.
Oh, dami, mga kabukid, oh. Maliliit na similya. Kesa sa matrap lang dito.
Oh, mamamatay lang to kasi lalasunin na to pagkatapos
Oh.
Lalasunin yan.
niya.
Ay, ganun.
Ah, lalasunin.
Tapos lalagyan ng tubig.
Ah, lalagyan ng tubig, tapos similya na naman, bago. Bibili sila ng bago.
Hindi kasi pwede mahaluan yung ibang similya.
Hindi pwede.
Kasi kakainin nila, ano?
Saka nangingitlog kasi yan.
Nangingitlog na to pag ganyan.
Pag, ganon. Oh, ito po, para dumami. Eh, ano, pawawalan sa tubig kasi lalagyan ng panibagong ano to, similya.
Similya.
Hindi naman pwedeng may malaki, may maliit. Dapat magkakasabay, ano?
Masisira yung isda. Tawag nito yung presyo.
Masisira. Oo. Oh, yun yung nahuli namin ano, hipon, mga kabukid.
Hipon.
Kanina pa namin huli, ano, halos kalahati.
<laughs> Halos kalahati na yan.
Halos kalahati.
Ano pare? Anong gagawin mo?
Ano pa gagawin nyo? Huliin nyo po yung maliliit.
Okay natin yun. Oh, ito.
Ah, yung maliliit.
Para isang ano na lang, hilahin.
Isang pukutan.
Oh. Ano lang natin itong ano na to.
Ah, sige.
Sayang kasi yung maliliit, mga
Ah.
Wala, mamamatay lang eh.
kabukid.
Mamamatay. Ang lapit lang naman ng ilog.
Oo. Sa kabila lang po yung ilog dito.
Hagis lang.
Papawalan namin mamaya.
Pupunta sa ibang lugar.
Sige, pre, atake mo doon.
Puto.
Yung dulo.
Nandula. Ito, pag ganyan lang natin, no? Eh,
Kaya nung kapulin natin. Wala, linisin lang natin.
yan, pupukutin po namin ni Parang Dennis.
Ano? Sayang eh.
Pwede ka tayo manera.
Sayang yung maliliit na isda.
Na? Pare.
Ayun na.
Yan, paka diretso na lang, no?
Ayan yung nahuli niya.
Ayan.
Nila na. Ayun.
Ayun, dami, oh. Dami. Oh.
Mga similya oh.
Angat.
Sige.
Aray, aray, aray.
Oh.
Uy, dadami oh.
Oh.
Sige yan.
Ayan, pwede na yan.
Grabe.
Pwede na ito pakawalan lahat.
Ay.
Yan.
Sa timba.
Ang dami nga pala oh.
Halos isang timba po. Huh.
Libre na kung may fish pan lang pala ako oh.
Oh, may fish pa ka. Oh, kahit sapa lang.
Grabe pala yung similya. Pagkaganyan pala, no?
Oo. Pero madalang na to. Kasi matanda na yung mga isda, kaya ganyan.
Ay, hindi lahat ng nagpapaano ng fish pan, nagpapatuyo, merong ganyan.
Ha. Ah.
Kumbaga sa ano, sabi mo nga, matanda na yung mga tilapia bago harvestin.
Ah, minsan merong mga mangingitlog pa rin.
May nangitlog, kaya ayan, oh.
Isang ano lang po yan. Isang saklit. Ay, ano tawag doon?
Oh, isang ano lang, isang, ano
Hila.
<laughs> Hila, saklit.
tawag doon? Isang hila lang, oh, sa Tagalog, saklit. Oh.
Pinaklit lang. Okay na yan, pre.
Pinaklit lang, dami, oh.
Ayan. Tawag na natin yan.
Ah, una.
Pagka pala meron akong ano, pwede palang gano'n, nakapagpahukay na ako, no?
Fishpan. Ah, kabukid. Oo.
Tama, oh. Kasama natin si ano, si paring Dennis.
Di ba yung pag nagpapalayan ka, yung tag niyan, yung kanal.
Oo.
Pwede mo lagay yan.
Oo, pag magpapakanal nga ako, may plano nga ako magpakanal eh.
Kahit kanal lang ay mabubuhay na yan.
Mabubuhay nga yan. Kadami, oh.
Pagka natin ba?
Hindi ka nabibili ng ano. Okay, mga kabukid, kasama natin si paring Dennis, saka si ano, si JOLLYBE.
Pawawalan natin.
Kawawalan namin tong ano, yung isang tilapia.
Tara, kabukid.
Nasa gilid na lang.
Diyan ka na lang dumaan, no?
Saan ba yung tsinelas natin?
Nandun sa taas.
Ayun, oh.
Inagis ko dun.
Ayan.
Mas mababang ito.
Ang dami pa dito, oh, ipon oh. Ay, mintali kayo ni rin kay pare, pare oh.
Oh, talaga eh.
Ang dakal da. Ang dami pong ipon oh. Kaso mamamatay yung mabulos talo pare nila.
Bulos na pare.
Ayan oh, sayang to oh. Ang dami. <laughs> Dami oh. Oh, mga kabida oh, dami. Pakawala muna namin to bago tayo manghuli. Manguha. Mabilisan lang pakawala. Kaya mabilisan lang kasi baka mamatay.
Oo, wala siyang oxygen, wala siyang tubig.
Isang salap lang namin kanina. Ano sa ano tawag sa Tagalog nun?
Saklit.
Saklit.
Isang saklit lang. Pakita nga natin pre yung ano. Oh, buhay na buhay pa.
Yan oh, buhay na buhay pa. Tumatalon-talon.
Itatapon namin dito sa ano. Papawala namin dito sa may ilog na malaki dito sa Candaba.
Mabubuhay ito, malakas sa mga tilapia.
Tapos yung mga pagka lumaki yan, may mga huli na yung mga masipag natin mga isda.
Oo, para may kapalit yung nahuli natin.
Oo.
Kami din kasi lang nangingisda dyan, kaya dito na, no?
Oo, may panghuli din kami sa ilog eh.
Nanguhuli din kayo sa ilog.
Oo. Ay, bumalik pa to talagang.
Bumalik pa to.
<laughs> Bumalik pa, na manguhuli pa. Libre po kasi doon.
Oo.
Pinayagan na may-ari. Doon sa may pispan na iniwan namin.
Bumalik pa ta kaya mga
Eh, lumaki yung ilog pre.
Ay.
Yung tubig.
Saan kaya banda? May lagusan kaya dyan?
May pwede bang i-check natin dyan? Kailangan nyo may ano.
Doon sa isa pare.
Ito po yung ilog ng Candaba.
Doon.
Malaking ilog.
Doon sa baba.
Oo.
Tumaas po yung tubig kasi nag-uulan.
Kaya po yung ilog ng Candaba.
Kaso problema, baka may tapa.
Dahan-dahan lang. Shout out.
Hoy! Kamusta?
Gahanap kami ng ano, ng malinis-linis para pwedeng pagtapunan ito.
Ay na, kumain pang ulam.
Hanap lang po kami ng matatapunan. Ay, ano, malalagyan. Taas po kasi ng tubig, oh.
Walang po natin para yung mga ibang mangingisda is makahuli rin po.
Yun.
At yung isang piraso nito kapag nanganak, libo-libo na po. Kaya maraming blessing po to pag nahuli ng mga kasama natin mangingisda.
Oo.
Ayan, pawalan na natin habang buhay po. Oh. Tingnan natin. Ha? Ayan.
Yun, dahil po buhay, oh. Buhay na buhay, oh, pre.
Ayan, pare. Oh.
Dami ano?
<laughs> Libo-libo Oo.
Isang ano lang yan, isang saklit lang yan, oh.
Nabubuhay dito yan.
Oo.
Ayan.
Yun.
Lagte na. <laughs>
<laughs> Ano ba?
Ayan mga kabida. Bali kasama natin si Kabuki dito. At mag-almusal muna kami bago siya umuwi.
Nagpaalmusal ko si Kabida. <laughs>
<laughs> Si Parang Dennis, doon lang daw siya kakain kasi meron din pagkain doon sa fish. Ah, ito yung itlog, Kabuki.
Ah.
Meron tayong almusal dito. Bata di kayo pameon.
Mga na po.
Kaya kami na lang ako. Kain po tayo mga kabida.
Pagka umulan ganyan, kahit na anong ulam mo, masarap.
Ah, sarap pala nito kung may tuyo pa.
Sarap niya. Yan yung hipon natin. <laughs> Nahuli.
Ano lang dyan, yung bata. Kabukid. <laughs> Nag-enjoy ka, kabukid?
Mm.
<laughs> Nagputik si kabukid eh. <laughs>
Sanay naman ako sa ganun, kaya lang first time kong mag-ano, yung scan na Oo, palaisdaan.
Palaisdaan. Ah.
Tapos kagandahan lang pala yung ano, yung mga outsider, pwede na pinapayagan pagkahuli na. Lahat ng mahuli sa kanila na. Mabait yung ano, may-ari pagka ganun.
Oh, yan mga kabida. Ito na po yung mga nahuli. Ito po yung mga hipon. Lulutuin natin mamaya. Tapos itong tilapia. Yan. Yung mga nahuli natin na kinapa kanina. Buhay na buhay pa. Parang masarap dito. Tawag nito. Jumping salad ah. Kabida. Para maiba naman. Hindi pa okoy. Yan. Piliin lang natin yung mga buhay para tumatalon-talon po. Yan. Yan. Talon-talon po tayo. Magpapatalon tayo ng hipon. Yan po. Yan. So yan mga kabida, ito po yung kakainin natin. At tatawagan na lang natin si Parang Dennis mamaya. At lulutuin natin to ng lalagyan lang natin ng luya, kalamansi. Ito naman, pamimigay namin sa aking biyanan.
Maliit.
Ha? Malatiya. Pwede na yun. Hindi na mapupuno. Okay. Ako maglalagay. Pamimigay po namin to sa aming biyanan. Sa aking biyanan pala. Ayan. Sige. Tatlo. Pwede na.
Wala talaga.
Ito, kina Mapanding. Lagyan natin ng ilang piraso. Pwede na yan. Para may panghiyaw lang siya. Ito, tatlo piraso. Lagay mo na doon.
Ito, marami na to. Pati yung puyo, ibibigay din namin sa kanila. Yung aking biyanan. Ito, lagay mo dun. Tatlong piraso yan.
Ito naman ito. Marami na ito.
Ha?
Dito.
Wala na, talo pa rin ito. Yeah. Oh. Pwede na to. Maganda. Ito, plastic be. Ito naman. Halos pamimigay po natin. Para makatikim yung ating biyanan. Yan. Ipon. Sila na lang muna yung maglilinis. Yan. Yan na yan, be.
Ay,
Okay. Si Nanay Kapida hindi pwede. High blood.
Kanino to?
So yun mga kabida, bali umuwi na si Kabukid at tayo naman ay magluluto. At di na tayo magkakanin, na magpapapak na lang tayo kasi katatapos lang namin kumain ni Kabukid. Meron tayong paminta, meron tayong kalamansi na piniga dito, may asin tayo. Ayan, nag-slice na ako ng sibuyas tsaka luya. Ito yung i-slice lang natin siya na maliliit. Gagawin natin jumping salad. Pero namatay na sila, hindi na tumatalon. Pero okay lang yan, fresh pa naman. At pinakabalaw-balaw natin talaga siya. Yan. Nagmamadali si Kabukid eh. Kung di siya nagmamadali, patitikimin sana natin ito. Sabagay, pinagdala naman natin siya. Di na tayo nakabalik, babalik pa sana ako kaso may lakad ako. Kaya ito, lulutuin natin to. Maliliit na ang gayat natin sa luya. Para pag nakain mo, pwede mo siyang kainin. Hindi siya mahirapan na kainin mo siya. Yan, ganyan ang slice niya. Lagay na natin to, sayang. Malalanta lang to. Slice natin siya maliliit. Yan, simpleng luto, simple lang to, pero makikita nyo sobrang sarap nito. Lagyan natin ng sili. Slice din natin siya na maliliit.
Hindi natin nakasama si Pardes kasi hindi pa sila tapos. At inatid natin si Kabukid dito at pinag-almusal natin kahit madalang na siya nakapunta. First time, siyempre, paghandaan natin kahit sino gustong pumunta dito. Kahit alam mo, simpleng almusal lang na linuto ni Miss Kabida. Yan, tuwan-tuwa siya. At sabi niya, welcome na welcome <laughs> daw dito. Yan, nakwentuhan niya yung mga kapatid ko. Yan, si Miss Kabida. Yan. Panoorin niyo po yung si Kabukid sa YouTube. Meron yung talaga, pero Facebook po siya. Yan. Po natin. Lagay na natin tong sibuyas, sili, luya. Parang kinilaw to eh. Oo, kinilaw nga. Halo na natin kagad. Lagyan natin ng kalamansi. Huwag natin gaano pakaramihan kasi baka ay, yan, may buhay po, oh. Gumagalaw-galaw. Lagyan din natin ng paminta. Asin, siyempre kasama yung asin. Kasama talaga yan. Yan, paghaluin lang natin. Halo-halo lang tayo. Yan, masarap din yung paminsan-minsan kakain ka ng buhay. <laughs> Yung ganito. Kinilaw. Pero lagyan natin ng konti suka. Yan, lagyan natin ng konti suka. Ito rin yung ang tawag nito? Papatay sa dugo ng kilaw. Yung mga pampalasa din siya. Haluin natin hanggang kumapit yung lasa sa mga hipon. <laughs> Pwede na natin itong tsibugin. Kuha tayo ng, yan, ito yung unang tikim natin. Pero pray muna tayo pala. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarap at sa bigyan niyo pong kaligtasan sa akin pangingisda, sa aming pangingisda kasama si Pare Dennis at Kabukid at sa mga kumpare namin. Lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po pamilya namin, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo. Kabida, tikman mo to, ha? Hindi ka kumakain ito. Try mo lang. Masarap siya pag natikman mo. Totoo. Try mo lang. Testing lang. Ganun.
Ano ba yan? Ay, naku, buhay.
<laughs> Masarap yan. Baka akala mo, ang mahal niya sa ibang bansa pag linuto ganyan. Hindi.
Paano?
Yan, ganyan mo. Kutsarain mo.
Ay, isa lang.
Hindi, kutsarain mo lang. Para makain mo yung mga sibuyas, luya. Dagdagan mo. Ayan. Ayan, sige. Siya yung unang magsusubo. Oh, unang subo. Tikman mo. <laughs> Sarap yan. Hindi mo malalasahan, hindi buhay. Kasi meron ka mga pampalasa. Tulad ng sibuyas, luya.
Ah.
<laughs> Ano lasa? Okay? Hindi, hindi mo man malalasahan yan. Ganyan talaga yan. Kahit na buhay yan, kinakain yan. Oh, natikman na si Kabida. Okay daw. Okay naman talaga. Oo, tignan niyo. <laughs> Pero grabe po. Hindi mo matitikman tong ipon na to na tawag nito.
Sariwa.
Sariwa. Kasi meron, namatay na yan. Patay na sa suka. Kaso mahaba lang ang kanilang tawag nito, balbas, kaya medyo mahirap silang kainin. Diba? Sarap siya. Lagyan mo ng luya at saka suka. Ay, sibuyas, masarap siya. Kasi sobrang anghang lang niya. Dadalhin ko tong sobra. Pamimigay natin. Patikman natin si paring Ian. Andiyan siguro siya na. Patikman ko sa kanya. Makakatikim siya ng ganito. Wala siling malaki. Napakasarap. Solid.
Aha.
Maanghang.